Siya daw ang kaibigang magpapatunay sa labis na pagmamahal ni Vicky kay Obet. O eto na. Pao, humarap ka na.
Si Ate Pao. Kay Ate Pao ka ba ng hiram, Ate Vicky?
Sa akin po.
Ayan, so, Pao, love ba ni Vicky si Obet?
Opo. Ang kapal po ng mukha niya.
Ala, bakit?
Mm. Dahil ang kaibigan ko nagmahal, nagpautang, sinaktan, sinaktan niya po.
Nagmahal, nagpautang, nasaktan!
Ang kapal ng mukha mo.
Bagong pelikula na naman to.
Talagang mukha nyo.
Ang kapal.
Wala kayong pera. Konting pera lang yan.
Ano alam mo? Ano alam mo sa relasyon namin? Nakulong ako eh.
Konting pera lang yan. Hindi ka nga dinadala.
Naghirap siya, nag, nagkukudkod. Nagkukudkod ng kuko para may bigay lang sa'yo.
Nakulong ako.
Oh.
Oh, alam ko ba sitwasyon kung anong ginagawa niya sa labas?
Oh!
Oh.
Bakit? Yung pinapakain ko sa'yo, hindi mo ba, hindi mo man lang...
Kaya ang tiyahin ko naging ano. Alam mo rin kung gaano ka mahal, Vicky. Alam mo rin yan.
Oh, ay, so, hindi na alam mo rin yan. Unggoy! Huwag mo nang, huwag mo nang, ano yun, salitang mahal, walang kwenta na yun.
Hindi mo.
Wala nang kwenta yun, ha? Huwag mo nang ano yung wala, mahal, mahal, mahal ang bigas!
Walang kwenta.
Mahal ang bigas na yun! Tsaka mahal ang galunggong, ha?
Walang kwenta.
Ate Pao,
Kaya huwag mo nang,
Okay,
boto ka ba sa
dahil lang alam yung
walang kwenta.
pagsasama ni Vicky tsaka ni
trabaho ko eh, di ba? Walang
Hindi po.
Obet?
niya ka kasi.
Hindi ka boto. Bakit? Anong ina-advise mo sa kaibigan mo?
Hindi siya mabayaran eh.
Kasi ang sabi ko sa kanya, chill ka lang, iwanan mo na yung lalaki na yan.
Chill ka lang.
Maraming lalaki na baka may magmahal sa'yo yung tunay.
Ay, bago na kasi.
Oh.
I love you! I love you!
Kinalasin kita, maniwala ka sa akin.
Kahit minumura na, alam mo nasagot sa'yo, I love you!
Huwag mo na akong ina I love you, ha? Pag nakita ko tsaka mo, maniwala ka sa kinalasin ko yung mukha niyo.
Ganyan ang pagmamahal!
Dalawa. Maniwala ka.
Okay. Eto naman ha, o eto na ang kanilang kakampi naman ni Obet.
Kakadalaw ko sa
Siya naman ang tiyahin ni Obet. Okay. Ito po ang tiyahin ni Obet na matagal nang tutol sa dating karelasyon ng pamangkin. Belen, humarap ka na.
Pangalan na pangalan pa lang, relihiyosa na.
Sino mo kami dyan? Lalaki ka! Gago, gorilla ka! Gorilla!
Tayo matatapos!
Mata ko! Sabi mo, mahal, mahal, mahal ang pagkain! Pag wala ka anak buhay, naninigal sa utang, may naninigal, may magbabayad ba sa'yo nakakulong?
Mabusakalin, ate. <laughs> Ate, mabusakalin.
Kala naiinis na ako dyan, mami, kanina pa eh. Makalait ng tao, kala mo ganda-ganda.